Good afternoon, guys. Ayan, binubuo na natin yung poste sa bakod natin, mga idol. Yan, mga ka-Bonz KATE TV Official. Alright, yan. Yan, napakatibay ng poste natin, mga idol. 6x6. Yan, anim ang abang. Anim ang butas para sa mga barbed wire. Yan. Bakod pala to, mga kabonskate, sa kuha natin dyan sa farm yon kasi dumaan kasi yung kalsada sa gitna ng farm. Yan, yung dati nating bakod ay nadaanan. Ayan. Kaya panibago tayong pagposte. Pinalakihan na natin kaya parang kung sakali mang may mabangga dyan nga motor, dai man lang madamage-damage ang poste natin. Ayan. Matibay yan. Hindi man lang nabukayan, mga idol. Matibay nga paka kuha ni Akol. Mapakapurma. Akol nga taga Mars, 6x6. Poste para sa bakod. Yan. Ayan, mga idol, yung mga nakaupo-upo dyan. Bigyan ng wheelchair yan. Yung nagsilpon-silpon, bigyan ng load yan. Alright. Yung gustong umuwi, pauwi na yan. Bigyan ng pamasahe. Alright, mga idol. Yan, nandun si Jaguar, mga idol. Maghahakot ng buhangin, mga idol. Ayan, nandito tayo sa Camarin ngayon. Dito tayo nagbubuo ng poste. Oh, Jaguar, isang hakutan na lang, Jaguar. Ayan, ah. Ayan, mga idol, oh. Yung hinakot namin nga buhangin, mga idol, kagraba, oh. Hiningi lang namin yan doon, mga idol. Ayan. Ayan. Alright. Ayan, dito tayo sa farm, mga idol. Ayan, pakisuporta na lang sa ating mga video, mga idol. Ayan, para paki-like and share na lang at subscribe na din sa YouTube channel natin, yung BONZ KATE TV Official. Ayan.
Kakainin ko kayo.
Suportahan nyo, mga idol, parang magkaroon din kami para makabayad doon sa utang tong aming mason, oh. Uy, mason! Ano? Ayan, suportahan nyo, mga idol, para makapambayad-bayad kami sa utang namin. Alright. Yan, paki-subscribe na lang, mga idol. Ayan. Marami tong bubuuhin natin, mga idol. Nasa more than 300 post ang gagawin natin. Ayan.
Yan, alright. Hanggang dito na lang, mga idol. Yan, thank you so much sa inyong panonood. Ayan, sa mga bago ko diyang mga viewers. Ayan, sa bago kong viewers. Ayan, paki-like and share na lang. And paki-subscribe at pindutin nyo na ang notification bell upang lagi kayong updated sa ating video, mga idol. Ayan, sa video natin sa paggawa ng poste at sa pag-install ng poste doon, pagbakod, ayan, para ma-updated kayo. Ayan. Ayan, ayan farm natin. Yan, puro kaniyugan yan dyan. Sa ilalim yan, mga pili, nagbubunga na yung mga tanim natin. Pili nga nasa 3 years pa lang. Kasi grafting ang pili natin dyan. Ayan, kaka-harvest lang natin ng niyog, mga idol. Bunot ang natira, oh. Yan, puro mga bunot na lang yan. Yan, pang takip natin sa puno ng pili yan, mga bagong tanim para hindi masyadong matuyo ang lupa. Yan, itatakip natin yan para hindi masyadong matuyo ang lupa, parang hindi malanta yung mga bago natin tanim nga pili. Alright. Yan oh, paligid oh. Sus, saging, niyog, pili, langka. Ayan, may dalandan tayo, mga idol, tatlong puno. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo ang langka namin, oh. Nasa napakababa lang. Langka namin, oh. Ayan, panggulay-gulay. Oh, sus. Yus. Yummy yan, langka. Nandun pa sa taas. Marami din. Ayan. Nandun pa, oh, di na makita sa video kay may natakpan sa mga dahon. Yan, mga kamuting kahoy. Right. Service natin, mga idol. Yan, dalawa. Alright, hanggang dito na lang ang ating video, mga idol. Thank you so much sa inyong pagtangkilik. Walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel, BONZ KATE TV Official. Maraming salamat sa more than 800 subscribers na. Thank you so much and bye-bye. God bless you all. Bye-bye, mga lodi.